Bata pa lang ako, ma'am, ito na trabaho ko. Amo di ginigibo namo pag maluya mga nagpapagibo sadi shop. Kumbaga, gagatingay a nagpapagibo, nagpapaayos. Bilang pambawi, so mga raot na pinagbalyuan na brake shoe, tinatanggal namo a mga sa ibabukan. So pinaka-brake, ay tutuda sana san anang
zinc
anang o alloy. Tapos ibebenta. Barato man, pero pangtugbong, pangturutugbong sa pang-araaldaw, pwede na, tiyaga sana. Medyo masakit po ana alinon. Ta agko mga brand na lang tatagas talaga. Tapos agko pa kasan so gatingay a utak, tanggalon pa adto, kaipuhan adtong tanggalon.